So ayun, nung ma-introduce sa akin yung PMA, I see the military in a new light, parang, uy, maganda pala dito. And also, yung the opportunity to serve the country. So, ayun yung mga nag-inspire sa akin na pumasok sa Philippine Military Academy. I am Jessie Jr. Roderes Ticar, Second Lieutenant in Philippine Army. Ako po ang class valedictorian ng Philippine Military Academy, Siklab Laya Class of 2025, one of the four summa cum laudes in the history of PMA. Bago pumasok sa PMA, nag-aaral ako sa Polytechnic University of the Philippines, Manila. Nagstay ako doon for only a semester ng first year. And ayun nga, saka nagkaroon ng problema, sumabay pa. Before, nakapokus lang ako sa pag-aaral and sa pag-survive sa araw-araw since yung aking mother is a vendor sa Quezon City Hall, nagtitinda ng ballpen and envelope. And my father previously is a taxi driver, but unfortunately, siya ay na-hospitalized and napilitang huminto sa kanyang pagtatrabaho.
Kung saan-saan na po ako naikot-ikot na dito sa City Hall na to, na kahit papaano po nakakaraos po sa pagtsatsaga, pagbebenta ng mga mineral, mga ballpen, envelope, mga biskwit, tsatsaga lang po. Doon ko po inaano, niro-rolling ko lang po yung aking mga kinikita. May ikot-ikot po ako niyan. Kung saan mo may mga taong maraming nakapila, kagaya ng NBI dati, police clearance.
Nakaranas yung family ko ng great challenge financially. Yung brother ko is sumugal, pumunta sa ibang bansa upang magtrabaho as a laborer sa South Korea. And isa rin yun sa nagpa-inspire sa akin para sa sarili ko na gumawa na rin ng paraan para makatulong sa pamilya. Kung minsan hindi nakakapagbigay o nakakapagbigay sila mama ng pangsuporta sa akin sa pag-aaral, ako na mismo yung gumagawa ng paraan. Either I engage sa mga computer games, mga ganyan. And na-try ko rin mag-sideline sa construction worker. And nag-apply din ako ng mga summer jobs yan sa Quezon City Hall. Specifically dun sa may SYDP scholarship, dun ako na-assign. And sa MWSS, yan sa Tandang Tandang Sora. Talagang naging malaking tulong sa akin yung mga karanasan ko dito sa labas. Lalo na una sa pagtanggap pa lang ng hirap, mga challenges. Sa loob, china-challenge kami physically, mentally, emotionally. Pinagdasal ko kasi yun noon na Lord, tulungan mo ako na makatapos ng pag-aaral at the same time is makaraos sa pinagdaraanan namin na problema. Simula pa lang nang lumipat ako ng PMA, lumipat ako ng course, eh, talagang sinabi ko na sa sarili ko na pagbubutihin ko. Ayan, parang syempre makaahon sa hirap kung sakali maging successful and makatapos talaga ng pag-aaral, masuklian ng aking pamilya. So, naging mahirap talaga sa akin to the point na I think first week pa lang ng pagpasok doon is nakaramdam na ako ng ano, na parang gusto kong umayaw, gusto ko nang umalis, ganyan. First week ko nga, and nilagnat ako eh that time eh, kasi naninibago ako sa weather, tapos sa mga pinagagagawa. Pero yung summa cum laude is na-realize ko lang yan nung third year. Nabasa ko kung anong criteria yung kailangan mo ma-meet para maging summa cum laude or kung anong Latin honor yung, or kung anong specific achievement yung gusto mong kunin. So ayun, chinek ko yung grades ko and tinignan ko, uy, kaya pa. That's why nung third year pa lang is pinanghawakan ko na, sabi ko kukunin ko to. Yung mga notable is Presidential Saber na inaward ni President Marcos nung graduation. Sa akin personally, being the top 1. Yan. Meron ding Australian Defense Best Overall Performance, joining the Philippine Army, na kung saan recognize nila yung pagiging top 1 ko and other awards, mga departments sa academics like Natural Science and Humanities. Meron ding Presidential Unit Citation Badge. Ito, schooling, Urban Combat Course na tinake namin sa Fort Magsaysay. Masaya ako kasi yung mga sacrifices na ginawa ko is talagang nagbunga siya eh. Parang nakita ko yung resulta ba ng mga pagsasakripisyo ko at pagsasakripisyo din ng ang magulang ko sa pagpapaaral sa akin, sa pagsuporta sa akin.
Sobrang saya ko dahil yun talaga yung pinapangarap ko, yung mapatapos po sila talaga. Kasi sabi ko, wala namang ibang ako yung papamana sa inyo kundi yan. Para kung sakaling wala na ako, ano, may ano kayo sa pamilya nyo. Dahil naramdaman ko paano kahirap yung wala talagang maayos na trabaho. Ang ano ko lang naman sa kanya, kung ano yung pinakamimiti niyang marating, yun lang yung sa akin. Doon na rin ako sumusuporta sa kanya.
Malaki talagang bagay yung suporta ng pamilya. Lalo na kung di ka sanay na mapalayo sa kanila. Una pa lang yun. Siyempre, yung mga homesick ka dun eh. Ganun yung una kong naramdaman eh. Pero pinaramdam nila sa akin na parang walang distansya sa amin. Na hindi rin nila ako pinag-aalala. Na gusto nila ako mag-focus sa loob. So, ayun, malaking bagay talaga lalo na Kung may gusto kang maabot, tapos iniisipin mo kung para kanino, lalo na yung iniisip ko kung paano naghihirap si mama, maglakad-lakad, tumambay dun sa sidewalk ng Quezon City Hall. Kasi minsan sumasama ako dun sa kanya magtinda. Yung underclass ko na hinawakan ko, I think nakaambag din since tumitingala sila sa amin. At sa mga kabataan naman na andyan, na nangangarap pumasok sa Philippine Military Academy o sa military career itself, I myself can testify na hindi madali yung buhay sa loob. Maraming challenges. Challenge ka physically, emotionally, and mentally. But I can also say to you na these challenges has a purpose, and that purpose is to serve as a tool for you to improve and to become a better person. Promise ko sa sarili ko as a graduate of the Philippine Military Academy is I will always uphold the value, courage, integrity, loyalty na itinuro ni PMA sa amin since first year namin to fourth year.
Proud na proud ko kasi siyempre bihira po sa <laughs> isang magulang na magkaroon ng ganun pong anak na nagsumikap kahit napakahirap na alam kong marating niya yon, pinagtagumpayan niya.
So ayun, sa aking mga magulang, ma, pa, maraming maraming salamat sa pagsuporta sa akin. Unang-una sa pagpayag sa akin na pumasok sa academy. Pagsuporta sa akin habang nasa loob. Malaking tulong ang pagpapaalala nyo sa akin na palagi lang kayong nandyan. Sa inyo po ako humuhugot ng lakas. Kaya ma, pa, para sa inyo ito. Kung ano mang nakamit ko, eh, para po sa inyo. So this success is not mine alone, but also the reflection of your sacrifices to me. I am Jessie Jr. Roderes Ticar, Second Lieutenant joining the Philippine Army. Ito ang aking kwentong QC.